Kasi may inano ako na materyales sa company. So sinikwat ko yung materyales dahil ako nang nag-isa. So pag sikwat ko ng tubo, medyo napirsa. So dumulas yung tubo kaya parang napaganon yung kamay ko, no, yung dito balikat ko. So ngayon, pa-check natin dito kung kaya ni dito. Pero alam ko kaya-kaya yata to. So ayan, papakita namin sa inyo yung paghilot nila. So tara, let's go.
Tara, sir. Ito po tayo.
Dito, dito.
Palis po ng ano,
Salamin.
kaliwa pa, no?
Oo, dito. Dito lang eh.
Sige po.
Higa ba ako?
Opo, higa po. Para madukot natin. Tanggalin niyo po ang damit niyo.
Pwede ka lumapit dito, sir. Ay, nak. Ay,
Sige po.
Masakit.
Dito lang po.
sakit, grabe.
Yung ulit.
Sabi ko nga, balak ko bukas pa x-ray ko to eh. Sabi ko, naiisip na kung kaya lang naman.
Sige, so sa una pong pahid natin, malalaman na natin kung ipit.
Oo. Ito guys.
Masakit po sa masakit, pero sige lang ha.
Oo, masakit na. Oo. Ay, oh, grabe oh.
Dito para umpisa yan.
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 Sa si sir, ano, nandyan pa?
Sir Sai po.
Oo.
Wala na po dito.
Ah, wala na ba? Sino na lang? Ah!
Kami-kami po.
Ito po, naipit.
Oo, ayan, naipit na.
Naipitan po siya, guys.
So, naipitan pala guys.
Ito. Ayan.
Oo.
Nasa pinakapuno.
Oo, yun.
Ayan po, iikutin ko pa sakit to.
Oo. Ay!
Ayan, o.
Oo, masakit na.
Masakit po ito kasi naipit siya.
Oo. So, pwede makaligo ito bukas, sir.
Bukas po pwede na.
Ah, umaga.
Opo.
Ay.
Ulag lang po ngayon.
Oo. Grabe.
Ayan guys, ha. Iba yung pagka-twist niya kanina.
Oo.
Napilit, kumbaga.
Edit na biglang ano eh. Twist eh.
Ayan, nakuha ko na sa.
Ah, para. Ah.
Ayan na. Wala sir, palambot na lang, palambot.
Ah, sige. Oh.
Ayan.
Ah.
Ngayon po kayo, sir. At hatakin ko.
Oo na.
Ano talaga.
Share mo sa Facebook, no? <laughs>
Okay.
So ito, hatakin na guys.
Ano yung muna?
Eh, mas refresh na muna.
I-refresh ko muna. Ito. Ito, masakit po ito sa masakit ha.
Sakit.
Inhale, exhale po. Masakit.
Oh! Oh, lumagatok.
Parang ano, pinutol na kahoy.
Ang pinutol. <laughs>
Ayan po guys, oh. Ito po yung kanyang ano. Pero ito, magkakaroon na po siya ng clicking sound. Gawa nga po ng nagkaroon na siya ng tissue. Yung punit ng tissue.
May punit na pala.
Ayan guys, hatakin ko.
Pero pwede ba sa motor, sir, no?
Opo.
Oh! Ah! Para na to. Ano lang na. <laughs> Pati.
Okay.
Sumunod pati ligo ah.
So ngayon sir, i-try mo ngayon siyang i-twist.
<laughs>
Ano pong pinagkaiba ngayon? Simula kanina.
Ayan.
Ayan po.
Meron pa rin siya dito, pero konti na.
Opo. Hindi po basta-basta mawala yung pain yan, pero na-adjust ko na siya.
Oo.
Ayan po. Relax po, relax lang. Hindi niyo po ito malamang maitaas kanina. Ganan. Ayan.
Pabalik.
Congratulations. Naibalik ka agad.
Ibalik na. At least maaga pa.
Opo.
At pagbukas pag nalaman na, delikado.
Opo.
Tagal na yun. Si Sir ano, dati nag-bone setting sa akin eh. Wala na pala yun. Ah.
Kay Cyrus.
Wala na.
Oo. Lumipat na.
Opo. Hindi, kung saan saan na po siya.
Ah, daming nagmukuha sa kanya, no?
Opo. Relax lang, sir. Okay. Pantay na natin. Ilayo natin.
Ah. Nantay.
Okay na.
<laughs> Ano?
Bigyan natin ng konting ano. Relax po.
Ah! Nagatok ah.
Yun. Na sir.
Okay.
Congratulations.
Thank you, thank you. Yung una kong ano, na-copyright eh.